Agilivers, so dito pa rin tayo sa Singapore Airport. Sobrang ganda, guys. Nakaka-amaze. Kaya di ba consistent na number one sa buong mundo ang kanilang airport. Anyway, so sa mga nagta-travel, I just realized na hindi lang basta makatravel. So, kailangan pipili talaga tayo ng lugar na pupuntahan natin. So, for me, dalawa yung criteria na pupuntahan natin. First, yung nakalinya dun sa career mo o sa, sa business industry mo. So, kung saan yung area mo, pag nag-travel ka, yung mas ahead sa'yo, yung mas marami kang magiging options. Marami kang ideas na ma-apply sa business mo. Halimbawa, kung sa food, so punta ka sa mga lugar na madaming options ng food kung saan makakapag-innovate ka pagdating mo sa Pilipinas. And second criteria is yung mga bansang mapapawaw ka, ma-amaze ka. Let's admit it, no? Medyo mahal mag-travel and it takes time natin. So, hindi talaga tayo makakapag-travel lagi-lagi. Kaya, pipili lang tayo ng priority natin. So, for me, hindi ko naman first time sa Singapore, pero ngayon ko lang kasi na-explore yung airport nila. Ngayon lang ako nagpunta ng hindi masyadong nagmamadali, naka-explore. Kaya ngayon ko lang siya na-appreciate talaga. Hindi basta travel ng travel. Travel with purpose, travel ng pipili ka ng pupuntahan mo. So, hindi lahat ng invitation na punta tayo sa ganito, punta tayo sa ganito, puntahan natin. Kundi, ikaw mismo, sarili mo, meron kang listahan. For example, this year, kailangan makatatlo kang bansa na pupuntahan mo o dalawa, nakasulat yon kung saan. Then you work on that. So, hindi basta travel ng travel. Let's go!